Hey, what's up mga boss, magandang araw sa lahat. So yun, marami kasing nagtatanong sa atin at nagre-request pasilip daw ng ating mga tools. So ito na yung kade natin mga boss. Ayan, makikita ninyo, Astro yung ginagamit natin. At magbibigay din ako ng ideya sa mga tools na kailangan mo talaga sa shop. But dito muna tayo. Ayan, kung makikita ninyo, may mga tools tayo dito sa second floor. Ano yan, building? <laughs> So ipagpalagay na lang natin na hanggang third floor itong kadi ko. Ayan, kung makikita nyo mga boss, dito sa second floor ng aking kadi, makikita niyo andito na lahat ng mga ginagamit ko talaga araw-araw. Dahil alam nyo naman dito sa Japan, mabilisan talaga yung trabaho dito. Dahil hassle kasi kapag nilagay pa ito sa mga drawer, madudumihan pa yung mga compartment sa loob. Andito na yung ating air impact wrench, Toko yung brand, made in Japan syempre. The rest ng mga wrenches dito is Astro Products yung brand, at yung kamay ng alimango na vice grip, made in USA. Syempre pinipili ko yung mga tools na ginagamit ko talaga araw-araw para mabilis ko talaga mabunot when it times na kakailangan ko. At dito naman sa aking wheel sockets, ayan, merong 21 na makapal ito. Ayan, so ito yung ginawa ko na winilding ko noon dahil nabasag yung socket na 21mm ko dahil sa lakas ng impact wrench namin dito. At syempre hindi mawawala yung ating manipis na 21mm dahil may mga mags na maliliit na yung clearance. At itong 19 at 17 is standard na yung kapal niya. At meron din tayong 14mm na deep socket para sa stabilizer link. At itong 30mm na magagamit mo talaga sa mga rear hub nut na mga maliliit na sasakyan. At dito naman tayo sa third floor mga boss. Ayan, ito yung flashlight natin. At dito sa ating drawer, makikita ninyo, andito yung mga socket wrenches natin. Ayan, pinipili lang natin yung ginagamit natin talaga. At yung mga extensions, may wobble type, may straight type. At dito may mga box wrench din tayo na super offset, Duratec yung brand. At dito may open end wrench tayo with combination with ratchet type, Rabopen made in Japan yung brand. At syempre yung ratchet natin na 1/4 at saka 3/8. At hindi rin mawawala yung ating Allen wrench. At dito meron din tayo mga abubot. Ayan, makikita nyo may mga bolts pangtanggal ng ating mga drum brakes. At ito gumawa rin ako ng pangbuka ng suspension knuckle na may slit kung saan nilalagay yung lower ball joint at bala ng white tool para sa Subaru. At meron pang paper clip pansundot ng mga windshield washer na hindi na lumalabas yung tubig. At dito naman tayo sa main drawer ng ating kadi. Ayan, makikita natin yung ating cordless na ratchet at yung mga battery niya. At may tissue din tayo para sa sipon natin. At syempre yung ating cordless na impact wrench, 3/8 drive, charger ng turbo lamp, cutter knife, burner caliper at saka scraper. At dito naman sa top ng aking toolbox, ayan, lalagyan ko lang ng jacket. So andito yung the rest of my tools, kaya hindi ko nilalagay dito yung mga tools dahil napaka-hassle mga boss, madudumihan tong red na rubber dahil hindi naman isang beses ka lang kukuha at ibabalik mo. Kaya yung mga ginagamit ko talaga is nililipat ko lang sa baba. At dito sa second drawer, ayan, Duratec na super offset na box wrench. At dito naman sa third drawer is makikita nyo, ayan, may notebook, diary namin yan, mga hindi na ginagamit na box wrench at saka mga socket wrench. At yung nasa supot ay yun yung kasama sa aking cordless ratchet na nabili ko. At dito naman sa first floor ng aking kade, may caliper piston press, may mga spray, parts cleaner, chain grease, noise cut grease, piniton or katumbas ng WD-40, another air impact wrench, liha at grasa pang brake. At dito naman yung bag natin kasi may milyones dyan. We, puro resibo. At dito naman tayo sa other tools na kailangan nyo as mechanic. Ito, scanner. Kasi as modern mechanic, kailangan mo talaga to. Next ay itong compression tester. So napaka-useful nito mga boss kung nagto-trouble ka ng mga unit na loose compression. Kaya kailangan mo to as mechanic sa shop.
Next, automotive stethoscope. Pero optional lang naman to, pero suggest ko pa rin to. At isama nyo na rin itong ball joint separator. Piliin nyo yung heavy duty para sa mga trucks. So ito rin, another type of ball joint separator, fork type siya. So magagamit mo to sa mga masisikip na mga ball joint areas. At syempre, common na yung mga jack at yung jack stands. So as mechanic na nagbi-build ng makina, kailangan mo talaga ng torque wrenches. At isama nyo na rin tong sliding hammer na napaka-useful. Pwede nyo naman gawin yan, i-DIY. At ito mga boss, kailangan nyo rin to sa shop. Ayan, so bearing separator. Sa mga bearing na shafting, ito yung gagamitin ninyo. Pwede kayong gumawa nito, yung mga mulye or leaf spring. At syempre ito, mga oil filter wrench. Pero yung mga chain type is goods na yun. Ito, magagamit nyo rin to mga boss, white tool, sa mga camshaft pulley at iba pa. At isama na rin natin yung pangmalakasan natin test lamp. At ito rin mga boss, masasuggest ko talaga to 100% as mechanic. Kasi in order to pinpoint yung cooling system natin kung may leaks or putok yung head gasket mo, kinakailangan mo to mga boss para hindi ka na maghula-hula. At ito may kasama pang conventional na temperature gauge para malaman mo kung tugma ba doon sa panel gauge. Or halimbawa, nag-perform ka ng data stream, so makukumpara mo yung reading doon sa reading ng sensor at saka reading dito sa kanyang conventional na temperature gauge. So ito yung pump niya mga boss, magpa-pump ka lang ng hangin. May mga counts naman yan. Huwag mo lang paabutin sa solid red line dahil puputok yung mga hose or yung radiator mismo ng cooling system. So napaka-effective nito sa paghanap ng leaks. At meron din kami ditong vacuum type coolant filler na ginagamit namin sa mga BMW at iba pang units. So that's it mga boss, sana nagka-idea kayo. Huwag kalimutang i-share ang video natin, i-heart at comment down below kung may idadagdag pa kayo. So thanks for watching, God bless a lot, see you at the next video.